Alam kong naranasan mo rin ito, idol, at makaka-relate ka dito, yung tipong akala mo mananalo na kayo na parang sigurado dahil lamang na kayo. Kaso bigla kayong binulaga ng pagkatalo. Kaya panoorin mo muna itong video dahil may matutunan ka dito, panigurado. Dito kasi nahirapan akong harasin yung Hanabi dahil binababysit siya ng roamer nila na si Gatot. Kaya hindi ako makapalag eh. Napilitan din tuloy ang roamer namin na si Belerick na samahan din ako sa gold lane. Yung nakakaswabe pa dito, Johnson lang naman ang core namin. Hanep, diba? Nasa epic pa tayo eh. Kaya kahit mahirap, G pa rin tayo mga idolo. Sumubok pa kami ng ilang beses ng Belerick na pumalag. Pero Eagles talaga kami sa Gatot at Hanabi tandem. Kaya mas pinili ko na lang na magpa-item muna. At dahil gusto ng mga kakampi ko na mag-clash, napilitan na lang din ako na sumabay. Palag kung palag, walang pake sa stars. Basta maraming kills at maka-MVP, di ba? Sabi ko nga, nasa epic pa lang tayo eh. Kaya imbes na maumay ako, ginawa ko na lang nakalakasan ng kahinaan ng aking mga kakampi. Kapag may clash, nanlilikod na lang ako. Bahala na si Batman. Kung makakapitas man, swerte. Kung pumalpak, okay lang, mabubuhay pa naman ako ulit eh, di ba? At dahil nakakapitas ako ng tuloy-tuloy, nakaka-item na ako ng mas lamang laban sa mga kalaban. Kaya bawat may clash, ako na bahala mag-clean up sa likuran hanggang mas lumamang na kami at nakalbo na namin halos ang mga tori ng kalaban. Kaso, ito talaga ang pinaka-highlight sa lahat. Kung sumubok kami na tapusin na, pero hindi na manage ng maayos ang minion waves. Yung akala namin na matatapos na, pero ganito pa yung nangyari.
Ally has your team destroyed a turret. Request back. Launch attack. Legendary.
You can't run.
Ally has been an enemy has been slain. Shut down. An ally has been slain. Initiate retreat.